Sa Miss Depres TV. O bakit? Bago tayo magpatuloy, i-subscribe niyo ako at i-follow. Maraming salamat sa inyo. At patuloy lang kayong i-like po ninyo ako para magkita-kita po tayo hanggang sa sunod na mga content. So kung nagustuhan po ninyo. Sorry sa mga third party dyan, hindi ko kayo pinapatamaan. Bakit kaya masasabi natin o masasabi ng asawa, bakit kaya malakas ang power, ma-power talaga, powerful talaga yung mga kabit? Bakit sila talaga ang hinahabol ng asawa natin? Bakit, anong dahilan? Kasi unang-una, ang lalaki mahilig yan, mahilig sila sa mga excitement o bago o panibago. Basta mahilig yan sa mga bago sila. Pag luma na, parang ano na sa kanila eh. Ang asawa, ang example ng asawa ay parang cellphone. Ang cellphone, di ba, pag luma na, may mga gasgas na, kuminsan ibato na lang natin sa upuan, kuminsan hindi natin ipinapansin na, hindi natin iniintindi na kung saan man niya manggaling. Pero pag yung bago, yung hangad mo na mga mamahalin na mga cellphone, kaingat-ingatan mo yan. Pag maglagay sa kung saan mo man ilagay yan, talagang nilagay mo ng maayos yan kasi natakot ka baka magasgasan or ano. Ganun ang halimbawa ng mga kabit. Mapawel sila kasi unang-una alam mo kung bakit. Na sabihin mo na dyan ka naman, eh bakit sila pa rin ang iniisip ng asawa mo? Kasi sila kasi wala sa tabi niya, wala sa tabi niya eh. Wala sa tabi niya yung kabit niya eh, malayo eh. Kaya lalo na kung may asawa din yung babae, may asawa din yung lalaki, hindi nila alam kung paano gawin nilang paraan para magkita sila. Nandoon yung excitement, nandoon yung init, nandoon yung paghangad nila na magkita sila. Kaya yung isip ng lalaki, yung utak ng lalaki, wala na roon sa asawa niya, doon na sa kabit niya. Kaya mas lalong iniisip niya, mas lalong tumataas ang trigger ng katawan nila, ang init nila, ang pananabik nila sa bawat isa. Ganun ang dahilan kung bakit masabi natin na parang mapower yung kabit ikumpara sa atin. Nandito naman tayo, bakit yung iyon pa rin ang iniisip niya? Ganun yun. Lalo na kung luma ka ng cellphone ay kahit at saka yung ang gusto ng mga lalaki, yung parang hinahunter nila. Yung mahilig kasi ang mga lalaki sa hunter eh. Kasi yung mga kabit na yan na hindi nila makuha-kuha agad, hinahunter nila. Nandoon yung pagsisikap nila kung paano sila magsama, kung paano sila magkita, kung paano sila mag-ano. Kaya tumataas na tumataas yung init nila sa katawan, yung paghangad nila sa bawat isa.
Hindi nyo ba alam yung mga ganyan na mga style, yung mga hangad nilang magkita sila, lalo na kung natikman niya na ng isang bihis, pag pangalawa na yan, nagasala na yan, parang manok na yan na hindi alam, yung manok na tandang na ok, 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 pabalik-balik na hindi na alam ang gagawin niyan kasi yung pananabik niya nandoon. Alam mo, sa totoo lang, aminin na natin, yung mga taong ganyan, yung mga cheater na mga ganyan, yung mga manluloko na ganyan, mga kabit na yan, kahit sa isip lang nila, sa imagination nila, nagkaroon na sila ng orgasm, ano ba yung tawag yan, yung parang nakakaraos na sila sa sarili nila kahit wala silang ginagawa. Kasi sa sobrang init na naramdaman nila, sa pananabik nila na hindi mo maintindihan, na ang pinapairal nila yung puso nila at saka yung isip nila, yung puso at ang isip magsama. Yan ang matindi yan. Kaya nandoon, eh, ikaw na asawa ka, paano ka hantirin ng asawa mo eh? Nandyan ka sa tabi niya, eh, nabubuisit ng isa sa pagmumukha mo eh. Hanggang kung maaari lang na patayin, patayin ka na niyan sa sobrang ayaw niya na sa'yo eh. Ganun yun eh. Kaya yung bago, yun ang masarap talaga. At saka yung bawal. Di ba sa mga pagkain, kung saan yung bawal, yun ang masarap. Di ko minsan kainin mo na lang to, bahala na kung ano mangyari sa akin. Basta ang mahalaga, makakain ako. Ganun yun eh. At saka, tandaan mo, ang pinakamahalaga talaga niyan, yung magaling ka sa kama. Kasi ang mga kabit na yan talaga, lalo na kung yung asawa kasi na mga walang experience, yung hindi alam ano talaga, kung anong gagawin niya para mapaligaya niya yung lalaki. May mga babae na gano'n eh. May mga babae ngayon, katulad ng kaibigan ko. <laughs> At saka ako. <laughs> Hindi marunong magpaligaya yan eh. <laughs> Ay, hindi alam magpaligaya yan. Hindi alam kung paano gagawin para lumigaya yung lalaki. Basta yun lang. Bilisan mo na. <laughs> Pero yung mga kabit na ganyan, kasi kaya gasala ang asawa natin na gusto silang makita. Kasi grabe talaga ano yan, sumayaw yan, talagang ginagawa nila lahat yan. Kaya talo talaga ang asawa diyan. At saka sila ang hinahantir ng asawa natin. Eh tayo, paano tayo hantirin? Eh, nandyan, apak-apakan ka nga pag dumadaan-daan, hindi ka na pinapansin eh. <laughs> Ganun yun. Ganun yun kung bakit masabi natin parang ma-powerful yung mga kabit. Bakit sila pa, nandito ka naman, di ba? Yung kanta ng Silos, yung bakit siya, nandito naman ako. <laughs> Kasi kahit nandyan ka, eh, wala ka na eh. Laos ka na, luma ka na. <laughs> Ganun yun eh. Kaya iyan ang masasabi natin kung bakit parang powerful ang mga kabit. Nandoon yung pagnanasa sa bawat isa, yung sabik nila kasi may mga pamilya na sila, may pamilya yung babae, may pamilya yung lalaki. Hindi nila alam kung anong gagawin nila para magkita sila. Hindi nila, parang excitement, excited, mataas ang tendency, mataas ang expectation, ganon.
Kaya dagdag yun sa init ng katawan nila, sa init ng pag-iisip nila. Kaya ganun parang powerful ang mga kabit. Kaya at saka masaya sila sa ginagawa nila, basta sa dugo na ng lalaki, lahi na nila, sa dugo na. Basta na latom na sa katawan niya, wala ka nang magawa dyan. Mag-cheat at mag-cheat talaga yan, mga lalaki na ganyan, kung may lahi talaga sila. Kaya alamin ninyo kung ang boyfriend ninyo may lahi na na ganun, pamilya niya, wag na wag niyong patulan yan at talagang sinasabi ko sa inyo, nagpanalaytay sa dugo nila ang lahi ng mga manluloko, mga nagchi-cheater. Ganun yun. Kaya sana wag na tayo mag-isip kung bakit siya pang hinahabol, nandito naman ako. Ganun na yun. Wala na tayong magawa doon. Kaya ang sabi ko nga sa inyo, pag gumano na, yung basurang hawak-hawak ninyo, ibigay mo na doon sa kabit niya. Sabihin mo, pangit na to, reject na to, na ano na to, na pagsawaan ko na to, sa'yo naman, sawa na ako dito, sa'yo naman tong tira-tira ko. Yun ang gagawin mo. Kaya sana magets ninyo yung mga sinasabi ko. Ibigay nyo sa kabit niya ang basura na nasa inyo. Ingat kayo. I love you. I-follow nyo ako. I-subscribe. At para patuloy tayong magsama-sama. I love you. God bless you.